Magandang araw sa'yo. Handa ka na bang sumisid ulit? Ang pag-uusapan natin ngayon, base sa mga material na binahagi mo, ay tungkol sa misyong Kristiyano. Pero tinitingnan siya hindi lang bilang, alam mo, ordinaryong gawain, kundi parang isang matinding espiritual na laban, liwanag kontra kadiliman. Galing ito sa mga CP na naglalarawan dito bilang cosmic struggle. So ang misyon natin ngayon, himayin natin kung ano ba talaga itong sinasabing puwersa ng kadiliman. Tapos ano yung panawagan sa mga mananampalataya na maging tagapagdala ng liwanag. Tsaka ano ba talaga yung holistic na misyon na to. Simulan na natin, okay, unang punto sa mga material mo. Yung ideya na ang misyong Kristiyano, hindi lang daw to pagpapalawak ng parang teritoryo, no? Mas tinitingnan siya bilang pakikibaka laban sa mga hamon ngayon tulad ng sekularismo, materialismo, parang pamilyar, no? Sabi nga, parang yung naranasan din ng mga unang alagad. At ang sentro raw nito, yung mensahe ni Kristo bilang liwanag. Gaya ng sabi sa Juan 1.5, ang ilaw ay nagliliwanag sa kadiliman at hindi ito nadaig ng kadiliman. Paano ba idinetalya itong kadiliman na to sa panahon natin?
Oo, detalyado nga eh. Ang tinatawag nilang forces of darkness sa modernong panahon, ayon dyan sa source mo, parang may apat na pangunahing anyo. Una, yung sekularismo. Ito yung pagtatangka na tanggalin ng usapin tungkol sa Diyos, yung espiritual, sa mga pampublikong usapin sa buhay natin. Pangalawa, materialismo. Ito klaro to, di ba? Yung mas mahalaga ang pera, ari-arian, kesa yung, alam mo na, espiritual na aspeto. Tapos pangatlo, yung maling ideolohiya. Halimbawa raw yung moral relativism. Yung parang depende na lang sa'yo kung ano ang tama o mali, walang parang universal standard. At pang-apat, yung pagkasira ng moralidad. Yung paghina na raw ng mga birtud tulad ng katapatan, integridad, mga ganon. Sinasabi pa sa teksto na hindi lang to basta mga problema, kundi parang magkakaugnay na puwersa. Isang palaging nariritong kadiliman daw.
Ang bigat, no? Malinaw yung mga hamon. So, bilang sagot dito, meron namang call to be light bearers, tama? Yung panawagan na maging tagapagdala ng liwanag. May apat na haligi raw to. Una, katapangan sa pananampalataya. Kumbaga, wag daw i-compromise yung mensahe kahit hindi popular. Pangalawa, habag sa gawa, hindi lang salita, kundi konkretong pagpapakita ng pag-ibig. Tulad ng pagtulong sa mga nangangailangan, mga may sakit. So lagpas ito sa personal na paniniwala lang. Kasama rin yung pagtulong sa kapwa, no? Pero paano naman daw yung pakikipag-ugnayan sa mas malawak na kultura? Kasi yun din, challenge yun eh.
Eksakto. Diyan nga pumapasok yung ikatlong haligi, pakikipag-ugnayan sa kultura.
Sabi sa material, hindi raw dapat magkulong lang ang simbahan o aya naman, eh basta sumunod na lang sa agos. Ang hamon daw ay makilahok. Dalhin yung pananaw ng Biblia sa mga diskusyon tungkol sa hustisya, sa etika, sa mga isyu ng lipunan. Ginamit pa ngang halimbawa si Apostol Pablo, di ba, na binabago niya yung paraan ng pagsasalita depende sa kausap, pero yung essential, yung katotohanan, hindi nagbabago. At konektado yan sa pangapat na haligi, hindi na natitinag na paniniwala sa katotohanan. Lalo na raw ngayon sa panahon ng mga half-truths. Kailangan daw malinaw yung turo tungkol sa kasalanan, sa biyaya, sa katubusan. At kasama yung panawagan sa pagsisisi't pagbabago. Mahalagang bahagi raw yan ng ebanghelyo, hindi pwedeng tanggalin.
Ah, okay. Kaya pala, nabanggit din yung konsepto ng holistic mission, no? Mukhang ito yung nagbubuklod doon sa habag sa gawa, tsaka dito sa pakikipag-ugnayan sa kultura. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Hindi lang basta pangangaral, kundi yung mismong pamumuhay mo sumasalamin dapat sa ebanghelyo. May nabasa nga akong linya doon na parang sinasabi hindi kompleto ang pananampalataya kung walang kasamang gawa.
Tama ka dyan. Diyan talaga nagtatagpo yung salita at gawa. Tapos meron pang isang napakahalagang aspeto, yung discipleship o yung paghubog ng mga alagad. Malinaw na sinabi sa teksto na hindi natatapos ang misyon sa pagtanggap kay Kristo. Doon pa lang daw actually nagsisimula. Ang kailangan daw ay yung pag-aalaga, pagtulong sa mga bagong mananampalataya na lumago, yung spiritual maturity. Tapos yung mentorship, paggabay, parang ginawa ni Jesus sa mga disipulo niya. At yung tinatawag na multiplication, hindi lang ito basta pagpaparami ng miyembro eh. Ang goal ay makahubog ng mga susunod na leader na kaya ring gumawa ng disciples. Parang pagtatanim ng buto, di ba? Kailangan mong diligan, alagaan, para lumago at mamunga pa ng marami.
Oo nga, no? Critical yung punto ng multiplication, hindi lang addition. At idinidiin din, tama ba, na hindi lang ito trabaho ng mga pastor o mga leader ng simbahan. Yung sinasabing every believer's role, na parang ang mission field daw, ayon sa source mo, ay hindi lang yung mga malalayong lugar, kundi nandito mismo sa paligid natin, sa bahay, sa trabaho, sa community, na yung mismong pamumuhay natin araw-araw, basta may integrity at pagmamahal, yun na mismo yung patotoo. Interesting yun, ah?
Oo, at may kasamang urgency, yung parang pagkaapurahang the urgency of now. Sinasabi mismo doon sa teksto na ang aktibong pagmimisyon ang parang lifeline daw, yung buhay ng simbahan. Kapag ito raw ay napabayaan, ang resulta ay spiritual stagnation, parang pagkatuyot, paghinto sa paglago. Kaya malakas talaga yung panawagan, kumilos na na yon. Humayo, magpahayag, maglingkod, humubog ng alagad.
Hindi raw ito pwedeng ipagpabukas pa.
Okay, so kung lalagumin natin usapan, ang mga material mo ay nagpapakita ng isang pananaw sa misyong Kristiyano bilang isang dinamiko at seryosong laban ng liwanag at kadiliman. Nakita natin yung mga hamon sekularismo, materialismo, tapos yung apat na haligi ng pagtugon, katapangan, habag, pakikipag-ugnayan sa kultura at katatagan sa katotohanan. Idagdag pa yung hahalagahan ng holistic na approach, yung paghubog ng mga alagad, at yung papel mo, papel ng bawat isa sa atin dito. Grabe. Ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig?
Magandang tanong yan para sa iyong pagninilay talaga. Kung tatanggapin mo yung ideya mula sa mga source na to na ang bawat espasyo mo, mula sa opisina, sa bahay mo hanggang sa komunidad mo, ay maituturing na isang larangan ng misyon, paano kaya nito pwedeng baguhin yung pagtingin mo sa mga ordinaryo mong pakikipag-usap, sa mga desisyon mo simula bukas? Ano kayang isang maliit lang pero sinasadya na hakbang ang maaari mong gawin para maging mas malinaw na liwanag dyan sa sarili mong munting sulok ng mundo?